Mega love shoutout. Magsigang tayo guys sa miso. Ayan. Meron tayong hinanda dyan, no? Hindi na natin pinakita guys <laughs> isa-isa. Para mabilisan na kaagad. O, siyempre may sibuyas, may luya at bawang. Oo. Siyempre guys, medyo ano muna natin yan, no? Isangkutsa natin para lumabas yung aroma nilang tatlo. O, diba? Ng sibuyas, bawang, saka itong luya. Ayan. Yan guys, ilagay na natin ng isda natin na pinirito. Yan guys, yung ano, yung ulo lang yan guys eh. Hindi ko kabisado yung isda na yan guys, yung kulay dilaw, no? Yung talaga sinisigang sa miso. Oo, yung ulo na yan. Kaso nga lang pinirito muna natin. Diba? Para guys, hindi malasa. Yun ang sikreto dyan. At siyempre guys, meron na tayo dito ng Yo, mustasa.
Ng saging.
Saka puso. Oh, buti pa ang saging may puso. O, diba guys? Ito guys, ang pinakamasarap guys na isda guys, no? Kaso, ang katawan niyan guys, mahal yan guys, no, sa market. Oo, hiwalay kasi ang pagbenta niyan eh. Yung mga bili niya, yung mga sa bituka, nabibenta rin yan guys sa mga palengke, tsaka yung ulo. Pero yung mismo katawan niya, yung kulay dilaw talaga, yung laman niya ay talagang mahal yung guys, no, pang restaurant ngayon. Ika nga, ay pang mayayaman nga daw. Ayan. Kaya ulo lang muna, pwede na yan pang sigang sa miso. Makikita nyo yan guys, no, sa palengke. Oo, lahat. Sige, siyempre. Marami yan. Sigang sa miso. Dapat guys, huwag natin na idiretso siya na ilagay, no? Kaya dapat iprituhin muna natin yan. Saka kagaya nito. Dapat isangkutsa muna natin para lumabas yung aroma. Ayan. So guys, ilagay natin yung gulay, no? Mustasa. Ayan. Oh, di ba? Ganun lang yan, guys. Oh, di ba? Ayun. Oh, di ba, guys? At siyempre guys, ilagay na rin natin ang puso ng saging. Ayan. Puro tayo ngayon gulay guys. Gulay-gulay. Para humaba-haba ang buhay. Ah, diba? Sangkutsa muna natin konti.
Ayan. Saka, ayan, pwede na lagyan ng tubig, ano ito guys, sabaw. Is yung isang basong tubig, yung ating sabaw. Go! Diba? Huwag na natin masyadong haluin guys kasi madudurog yung ano guys, eh, madudurog yung ating sahog sa ilalim. O, ganyan-ganyan lang muna, kaya mamaya na natin ay haluin talaga guys pag ito ay medyo lumambot na, no. Medyo lumanta na itong, medyo luto na itong ating gulay. Ngayon, habang hinantay natin yung takip, dahil nilinisan pa ng ating manager, aba, eh, halo-halo muna. Yes, guys, dalawang basong sabaw. Ayan. Sabay, takip. Yun. Ayan, guys, oh. Medyo lanta-lanta na. Timplahan na natin maya-maya yan, guys. Ayan, guys, malambot na yung gulay. Ilagay na natin yung miso. Ayan. Knorr. Oh, di ba? Yun, oh. Yan ang magpapasarap dyan, guys. Sinigang sa miso. Ayan. Yung timpla naman guys, so nasa sa inyo na yan ha. Yung timpla, siyempre meron dyan maalat. Ay, sa amin kasi, ano eh, kontrolado yung asin sa amin eh. Ayan, konting kulo na lang guys, ayos na yan. Maraming salamat sa inyong panonood. God bless to all, mga Kapinoy. Bye-bye!